Daang taon na ang lumipas noong Hyborian Age, ang panday na si Niall ay nagsumikap hanggang sa nakagawa siya ng makapangyarihang espada sa kanyang karera. Pagkatapos ay ipinakita niya ito sa kanyang anak na si Conan at itinuro sa kanya ang tungkol sa kanilang Diyos na si Crom at ang Riddle of Steel, na dapat lutasin ng bawat mandirigma bago sila makapasok sa Valhalla. Sinabi rin ni Niall kay Conan na hindi siya dapat magtiwala sa mga lalaki, babae, o mga hayop, at dapat siyang magtiwala sa espada lamang. Maya-maya, ang mga tao sa nayon ni Conan ay mapayapang namumuhay nang biglang lumitaw sa nayon ang mga misteryosong tao na nangangabayo at nakasuot ng simbolo ng ahas na may ulo sa bawat dulo, at walang awang pinatay ang mga tao. Ang mga taga-nayon ay lumaban sa abot ng kanilang makakaya, ngunit kulang sila sa tamang pagsasanay at hindi tumagal sa labanan. Nagawa ni Niall na gamitin ang kanyang makapangyarihang espada at pinatay ang ilan sa mga umaatake, ngunit ipinadala ng mga riders ang kanilang mga aso upang patayin siya at kainin. Habang sinasakop ng kamatayan at pagkawasak ang buong nayon at nasusunog ang mga kubo, ang ina ni Conan na si Maeve ay naglabas ng espada upang ipagtanggol si Conan habang hawak ang kamay niya. Si Thulsa, ang pinuno ng mga umaatake, ay lumapit sa mag-ina kasama ang kanyang dalawang tinyente na sina Rexor at Thorgrim, na nagbigay kay Thulsa ng espada na kinuha nila mula sa katawan ni Niall. Sa una, patuloy na nanindigan si Maeve, ngunit hindi nagtagal ay ginamit ni Thulsa ang kanyang nanlilisik na mga mata para pasukuin siya, at pagkatapos ay nagkunwaring tumalikod at tinapos ang buhay ni Maeve. Si Conan na mag-isa na lamang ay walang nagawa kundi panoorin kung paano inangkin ni Thulsa ang espada na ginawa ng kanyang ama, at pagkatapos, siya at ang iba pang mga bata sa nayon ay isinama habang nakakadena upang ibenta bilang mga alipin habang nasusunog ang kanilang nayon. Sa kalaunan, si Conan at ang ilan sa mga bata ay ipinagbili sa tribo ng Vanir, at isinama sila sa iba pang mga bata sa isang napakalaking gilingan ng palay na tinatawag na The Wheel of Pain. Ang kanilang trabaho ay itulak ang wheel buong araw at hindi nagtagal, ang oras ay mabilis na lumipas. Makalipas ang maraming taon, nasa hustong gulang na si Conan, at siya na lang ang natitirang nagtutulak sa gilingan. Isang araw, isinara ang gilingan at si Conan ay binili ni Redbeard, na ginawa siyang pit fighter, mga alipin na sinanay na lumaban at mamatay sa mga hukay ng labanan para sa libangan ng mga manunood. Noong unang laban niya sa hukay, labis na nalilito si Conan at mabilis siyang nasugatan dahil naunahan siya ng kanyang kaaway. Gayunpaman, mabilis na nakabawi si Conan at lumaban, gamit ang tibay at lakas na nakuha niya sa maraming taon ng pagtulak sa Wheel of Pain kaya madali niyang nakamit ang unang tagumpay. Di nagtagal, si Conan ay lumaban sa lahat ng uri ng mapanganib na pit fight at nanalo sa lahat, na nagbigay ng mataas na reputasyon at maraming ginto para kay Redbeard, at bilang kabayaran, binigyan niya si Conan ng sandata, masarap na alak, at babae upang siya ay magkaroon ng kanyang unang karanasan.
Sa kalaunan, si Conan ay naging lokal na kampyon, at nagpasya si Redbeard na dalhin siya sa malayong bahagi ng silangan kung saan siya ay sinanay sa lahat ng uri ng mga kasanayan sa pakikipaglaban, armas, at pilosopiya. Isang gabi pagkatapos ng labis na pag-inom, kinuha ni Redbeard ang headband ni Conan at sinira ito, na ipinahayag na pinapalaya na niya si Conan. Sa kanyang paglabas, natagpuan ni Conan ang kanyang sarili na hinahabol ng mga lobo. Umakyat siya sa malaking istruktura ng bato para sa kaligtasan at aksidenteng nahulog sa butas, at nakita ang misteryosong silid. Ito pala ay libingan ng general ng Atlantean. Kinuha ni Conan ang sinaunang espada at iba pang kagamitan para sa proteksyon. Iniisip na ito ay isang pagpapala mula sa Panginoon nila na si Crum. Pagkatapos ay bumalik si Conan sa labas, ginamit ang espada upang palayain ang kanyang sarili mula sa kadena, nilabanan ang mga lobo, at pinatay sila at kinuha ang kanilang mga balat. Pagkatapos, naglakbay si Conan ng ilang sandali hanggang sa narating niya ang bahay ng isang magandang mangkukulam, na may kakayahang makita ang hinaharap. Inanyayahan siya ng mangkukulam at nag-alok na sasabihin sa kanya ang kanyang kapalaran, kaya nagtanong si Conan tungkol sa simbolo ng ahas na may dalawang ulo na nakita niya noong bata pa siya. Sinabi ng mangkukulam na maaari niyang sabihin kay Conan ang tungkol dito, ngunit may kapalit. Tinanggap ni Conan na ibigay ang pangangailangan ng mangkukulam, at sa gitna ng kanilang pinagsasaluhang pagnanasa, ipinahayag ng mangkukulam na nakita niya ang simbolo sa lupain ng Zamora. Biglang nagsimulang magbago ang anyo ng mangkukulam sa isang demonyo at nais na patayin si Conan, ngunit pagkatapos ng ilang panlalaban, nagawa ni Conan na itapon siya sa apoy. Ang bruha ay sumabog sa apoy, naging bola ng apoy, at lumutang sa paligid ng kubo bago nagmamadaling pumunta sa kakahuyan. Kinaumagahan, umalis si Conan sa kubo at natagpuan niya ang magnanakaw na si Subotai na nakakadena sa labas. Pagkatapos mag-usap ng ilang sandali, nagpasya si Conan na pakawalan siya at nagtulungan sila. Habang magkasamang naglalakbay ang dalawa, ipinaliwanag ni Subotai kay Conan ang pagnanakaw bilang isang propesyon, at pumupunta sila sa bawat bayan na nagsasanay ng kanilang mga katangian. Patuloy din ang pagtatanong ni Conan sa lahat ng nakakasalubong nila kung nakita nila ang kakaibang simbolo ng ahas. Sinabi sa kanila ng matandang lalaki na mayroong templo ng kulto ng ahas na naging tanyag sa maraming bayan kabilang ang bayan na ito, ngunit hindi niya alam kung kapareho nito ang simbolo na hinahanap niya. Ito ay isang palatandaan, kaya nagpasya sina Subotai at Conan na salakayin ang templo, na ayon sa bali-balita ay maraming kayamanan doon kabilang ang malaking ruby na tinatawag na Eye of the Serpent.
Habang naghahanda sila sa pag-akyat sa tore ng templo, bigla nilang napansin ang anino ng isang babae, kaya hinarap nila ito at natuklasan na isa rin itong magnanakaw na nagngangalang Valeria. Pagkatapos niyang tanggapin na makipagsanib puwersa sa kanila, umakyat ang tatlo sa tore, at tiningnan ni Valeria ang itaas na palapag habang si Conan at Subotai ay patuloy na bumaba sa isang hukay na naglalaman ng Serpent Eye, na binabantayan ng isang malaking ahas. Mabuti na lang at natutulog ang ahas, kaya't ninakaw ng dalawa ang lahat ng kaya nilang dalhin, kabilang ang Serpent Eye. Sa itaas na palapag, si Rexor ay nagsasagawa ng seremonya habang inihahanda ang isang babaeng hubot-hubad upang itapon sa hukay na kinaroroonan ng ahas upang kainin siya nito bilang bahagi ng ritual. Aalis na sana si Conan nang makita niya ang medalyon sa dingding na tumutugma sa simbolo ng mga mamamatay tao na sumira sa kanyang nayon. Ninakaw niya ang medalyon, gayunpaman, masyado siyang natagalan at ang ahas ay nagising. Agad na umatake ang ahas, kaya nagtulungan si Conan at Subotai upang patayin ito nang hindi naririnig ng mga tao sa itaas. Ang seremonya ay patuloy pa rin at ang babae ay nilaglag sa hukay, para lamang matuklasan na ang ahas ay patay na at nakita nila ang mga lalaki na tumatakas. Habang natataranta ang lahat ng mga tagasunod, tinawag ni Rexor ang bantay upang pigilan sila, ngunit sinurpresa sila ni Valeria mula sa likuran at pinatay ang bantay. Pagkatapos ay itinulak niya ito sa hukay para magamit niya ang lubid upang makatakas at sumama sa kanyang mga bagong kaibigan sa labas, at para makatakas, tumalon silang tatlo sa pool. Sa sumunod na araw, ginamit ng mga magnanakaw ang kanilang bagong kayamanan upang magdiwang na may masasarap na pagkain at alak. Ibinigay din ni Conan kay Valeria ang Serpent Eye at nagsimula ang dalawa na maging intimate. Sa bandang huli, ang labis na pag-inom at pagkain ay nagdulot ng hindi maganda, at dahil sila ay pagod na pagod na, madali silang nahuli ng mga bantay ng hari. Nang dalhin sila upang makita ang hari, inaasahan nilang mapaparusahan sila, ngunit nagulat sila nang batiin sila ng hari sa kanilang pagharap sa kulto ng ahas. Binayaran sila ng hari upang ibalik sa kanya ang kanyang anak na si Princess Yasmina, na sumali sa kulto at kasalukuyang naglalakbay upang makilala ang pinuno nila na si Thulsa. Nang maglaon, ipinaliwanag ni Valeria na ayaw niyang ipagsapalaran ang kanilang kasalukuyang kaligayahan, kaya pinayuhan niya si Conan na huwag sundan ang prinsesa. Nakalulungkot, nagising siya kinaumagahan na wala na si Conan. Tinanggap niya ang misyon na iligtas ang prinsesa ngunit ang totoo, dahilan lang ito upang maghiganti kay Thulsa. Nagsimulang maglakbay si Conan patungo sa templo ng Mountain of Power ni Thulsa sa bahagi ng silangan, patuloy na nangangabayo hanggat may liwanag at kinakausap ang sinumang makita niya sa daan upang magtanong tungkol sa medalya na ninakaw niya. Isang araw, napunta siya sa isang sagradong lugar na kinaroroonan ng matandang wizard na tinatawag na Akiro. Mabilis na naging magkaibigan ang dalawa, at binalaan ni Akiro si Conan tungkol sa dakilang mahiwagang kapangyarihan ni Thulsa.
Gamit ang mga payo ni Akiro at ang kanyang kamelyo, nagpanggap si Conan bilang isang tagasunod at pumunta sa templo, kung saan napansin niya ang maraming bilang ng mga tagasunod na naghihintay at ang mga pari na dumating upang magbigay ng mga seremonyal na damit para sa ritual. Nagpanggap si Conan na nangangailangan ng patnubay ng pari at hiniling sa kanya na makipag-usap ng sila lang, para lamang patumbahin ang pari at nakawin ang kanyang uniporme. Suot ang damit ng pari, pumasok si Conan sa grupo at umakyat sa hagdan ng templo, ngunit nakilala ng isa sa mga gwardya ang medalya na dala niya bilang bahagi ng ninakaw na kayamanan at binalaan ang mga tinyente. Habang si Thulsa ay nagbibigay ng talumpati sa kanyang mga tagasunod, sinorpresa ni Thorgrim at Rexor si Conan mula sa likuran at dinakip habang ang lahat ng mga tagasunod ay tumatakbo dahil sa takot. Pagkatapos, si Conan ay binugbog at dinala kay Thulsa, na nagagalit tungkol sa lahat ng ginawa ni Conan sa huling seremonya. Tumugon si Conan na si Thulsa ang nagsimula ng lahat sa pagpatay sa kanyang mga magulang, ngunit masyadong maraming pinatay na tao si Thulsa upang maalala si Conan o ang kanyang nayon. Pagkatapos ay sinabi niya na ang bakal ay malakas ngunit ang laman ay mas makapangyarihan, at upang patunayan ang kanyang punto, ipinadala niya ang isa sa kanyang mga babaeng tagasunod mula sa isang malapit na bangin, na naging sanhi ng pagkahulog nito sa kanyang kamatayan. Sa huli, nagpasya si Thulsa na ipako si Conan sa Tree of Woe. Si Conan ay naiwan sa disyerto, ipinako sa sinaunang puno upang unti-unti siyang mamatay sa paghihirap. Minsan dumadapo ang mga ibon sa kanyang katawan upang kainin siya, ngunit sa kabila ng panghihina, nagagawa ni Conan na takutin sila palayo. Pagkalipas ng ilang araw, halos patay na si Conan, ngunit sa kabutihang palad ay dumating si Subotai upang iligtas siya. Kasama si Valeria, dinala ni Subotai si Conan kay Akiro upang pagalingin siya. Ang wizard ay nagpinta sa katawan ni Conan ng script ng isang sinaunang wika at ilang mga simbolo. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanila na ngayong gabi, ang mga espiritu mula sa underworld ay darating at susubukan na kunin ang espiritu ni Conan. Sinabi ni Valeria na pipigilan niya sila, at nang balaan sila ni Akiro na kukuha ang Diyos ng mabigat na kabayaran para sa pagsuway sa kanila, nanumpa si Valeria na handa siyang bayaran ito. Nang gabing iyon, umihip ang malakas na hangin at namula ang langit. Tumakbo si Akiro para magtago sa kanyang kubo, at nang subukan ng mga espiritu na kunin ang katawan ni Conan, tumalon si Valeria sa ibabaw niya at sinimulan silang labanan habang tinutulungan siya ni Subotai na hawakan si Conan. Nahirapan sila ngunit nagawa ni Valeria na ilayo ang lahat ng mga espiritu at umalis sila na hindi kasama si Conan. Kinaumagahan, nagising si Conan na ganap na gumaling at ipinangako ni Valeria na laging lalaban kasama niya. Pagkatapos, nalaman ni Conan na ang kinaroroonan ni Thulsa ay may pasukan na kuweba na kumukonekta sa loob ng templo, kaya gumawa siya ng plano. Pinintahan ng tatlo ang kanilang sarili ng warrior camouflage at pumasok sa templo sa likuran, kung saan nakakita sila ng maraming lalaking nagtatrabaho para kay Thulsa.
Tahimik silang pumasok sa loob hanggang sa makarating sila sa silid ng trono. Nandoon din si Prinsesa Yasmina, nakaupo sa tabi ng trono kung saan pinagmamasdan ni Thulsa ang paligid gamit ang kanyang nakakatakot na mga mata. Biglang nagbago ang mga mata niya na mula sa asul ay naging tila isang hayop, at si Thulsa ay nagtransform sa isang ahas. Sumunod, naghiwa-hiwalay ang tatlo para isagawa ang plano. Sinindihan ni Valeria ang mga kurtina at pinatay ni Subotai ang lalaking naghahain ng pagkain. Habang lumalaki ang kaguluhan, lumabas ang tatlo at nagsimulang makipaglaban sa mga gwardya. Mabilis na umalis si Thulsa at inabot ni Valeria ang trono upang isama si Yasmina habang ibinubuhos ni Subotai ang mainit na sabaw sa sahig upang pabagalin ang mga bantay. Dumating si Rexxar at nakilala si Conan, kaya inatake niya ito ng double-bladed na palakol at tinulungan siya ni Thorgrim, na dala ang kanyang malaking warhammer. Sa isang sandali ay natakot si Conan na siya ay matatalo, ngunit biglang tumama ang warhammer ni Thorgrim sa poste, na naging sanhi upang mahulog ito kay Rexxar at Thorgrim, na nagbigay kay Conan ng pagkakataong tumakas. Nagkaproblema si Valeria kay Yasmina dahil ayaw nitong umalis, kaya napilitan si Conan na buhatin siya. Ang tatlo ay tumakbo palabas ng gusali habang pinapatay ni Valeria ang mga huling gwardya na sumusubok na sundan sila. Habang tumatakas ang grupo gamit ang kanilang mga kabayo, si Thulsa ay nag-anyong tao at nanumpa ng paghihiganti. Nilagyan niya ng spell ang ahas para gawing lason na palaso, pagkatapos ay natamaan si Valeria at nasugatan sa binti. Nagmadali si Conan na puntahan siya ngunit huli na ang lahat, at sinabi ni Valeria na ito ang kabayaran sa Diyos na binanggit ni Akiro at namatay sa mga bisig ni Conan. Ilang sandali pa, sinunog niya ang katawan ni Valeria bilang paglilibing na nararapat sa isang mandirigma. Si Yasmina, na nakatali sa malapit na bato, ay nagsabi kay Conan na ang usok ay makikita ni Thulsa at siya ay darating, ngunit si Conan ay ngumiti dahil iyon mismo ang gusto niya. Pagkatapos ay nagsimulang maghanda ng depensa sina Conan, Akiro, at Subotai sa pamamagitan ng pag-set up ng mga booby traps at defensive spikes sa paligid ng lugar. Nagdasal din si Conan sa kanyang Diyos na si Crom, na ngayong lang ginawa sa buong buhay niya. Sa kalaunan, dumating si Thulsa kasama ang kanyang mga tenyente at isang kawan ng mga lalaki. Sa una, nananatili siya sa malayo upang panoorin kung paano lumaban ang kanyang mga tauhan, ngunit kahit pa napakarami ng kaaway, mahusay ang taktika ni Conan at Subotai sa pagpapatumba ng karamihan sa mga kaaway gamit ang mga kalkuladong galaw, sorpresang pag-atake, at lahat ng mga bitag. Si Thorgrim ay pinatay ng isa sa mga bitag na ito, na naging sanhi upang labanan si Conan ng galit na galit na si Rexxar gamit ang espada ni Niall. Nang malapit na siyang mapatay ni Rexxar, isang Malavalkyrie ang biglang sumulpot at tinanong si Conan kung gusto niyang mabuhay magpakailanman. Isa pala itong multo ni Valeria, na narito upang tuparin ang kanyang pangako na laging lalaban sa tabi ni Conan. Sa pakiramdam na muling nabuhayan, nagawa ni Conan na patayin si Rexxar, at nasira ang espada ng kanyang ama sa proseso.
Nang makitang natalo ang kanyang mga tauhan, nagpasya si Thulsa na kung hindi niya makukuha si Yasmina, walang sinuman ang dapat na makakuha sa kanya, at naghanda ng isa pang enchanted snake arrow para patayin siya sa kabila ng desperado na pagsusumamo ng babae sa kanyang pinuno na tulungan siya. Gayunpaman, si Subotai ay nagmamadaling umakyat sa burol at hinarangan ang ahas gamit ang kanyang armor sa huling segundo. Natalo, umalis si Thulsa, at si Yasmina ay nakalaya na sa wakas sa kanyang pagmamanipula, salamat sa pagpapakita ng kanyang tunay na mukha. Maya-maya sa gabing iyon, si Thulsa ay nagsagawa ng isa pang seremonya habang ang isang kawan ng mga tagasunod ay nakatayo sa hagdan ng templo na may mga dalang torch. Biglang lumitaw si Conan sa likod ni Thulsa, na nananatiling kalmado at nagsabing hindi siya maaaring patayin ni Conan dahil si Thulsa ang tanging dahilan kung bakit nabubuhay pa rin siya. Sa isang sandali ay nahipnotismo si Conan ng kapangyarihan ng boses at titig ni Thulsa, ngunit dahil sa alaala sa nangyari sa kanyang mga magulang, nagawa ni Conan na labanan ito at tinapos ang buhay ni Thulsa gamit ang hilt ng sirang espada ni Niall. Nang makitang hindi naman pala immortal ang kanilang pinuno, inihagis ng mga tao ang kanilang mga torch sa pool ng templo at lahat ay tahimik na umalis. Pagkatapos, umupo si Conan mag-isa sa hagdan ng templo, nag-iisip kung ano ang susunod na gagawin. Nagpasya siyang maghagis ng nag-aapoy na lampara sa templo upang masunog ito, pagkatapos ay isinama niya si Yasmina upang ibalik siya sa kanyang ama. Sa huli, nagsalita si Akiro, na nagsasabing, si Conan ay nahaharap sa maraming pakikipagsapalaran at darating ang araw na magiging hari siya sa pamamagitan ng kanyang sariling mga kamay. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below, and as always, thank you for watching.